Hello, what up guys? Meron ako dito, papakita ko sa inyo guys yung aking piso wifi na Haplite. Sa mga nagsasabi guys na hirap si Haplite sa mga sampung user pataas, uh, papakita ko sa inyo guys. Dito sa Telegram guys, meron tayong sampung client sa ating Haplite. Ayan, ayan, nabawasan ng isa. Ayan. Tapos ang C P U niya guys, oh, thirty. thirty to forty. Ayan. Tapos ang kanyang memory, six point four. Ayan, November thirteen ngayon guys, no? twenty twenty-five. So may sampung client yung ating Haplite. So alright guys, so kinakaya pa ni Haplite yan. Ayan. Kinakaya pa, na, kinakaya pa ni Haplite guys. So partida guys, naka-remote pa tayo dyan. Tapos itong ating Haplite ay meron pa tong meron pa tong gaming priority guys, no? Ayan. So naka-gaming priority pa tayo. Uh, yung M L ko nilagay ko dito sa no mark. Alright. So ayan guys, balik siya sa sampu. Oh. Hmm. Tingnan natin yung kanyang kain ng internet. Dito tayo sa I S P. Yung traffic niya. So yun yung traffic niya guys. Ayusin natin. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan, oh. Sampung client, nasa forty yung C P U. forty. Alright. So, pwede pa guys, yung mga nag-aalangan dyan na mag-build ng Haplite, pwede pa si Haplite guys. Pwede pa yun sa area na konti lang yung ating mga customer. O, kapag marami na, di switch na tayo sa Hex G R three. Ginagawa ko to guys, lalo na kapag ang area hindi ko pa kabisado. Kaya naglalagay muna ako ng mga Haplite. Ayan. Pero pag na, alam ko ang area malakas na, papalitan na natin si Haplite. Gagawin na natin Hex G R three. Bakit ganun? Kasi guys, uh, syempre mas pag nag-build ka ng Haplite, medyo mas mura kaysa kay Hex G R three, di ba? Uh, kung ano mang ano dun sa area, maano man yan, kung anong mangyari dun, at least yung build natin is mas mura kaysa Hex, Hex G R three. Yan, kapag kabisado na natin yung area, saka na natin ilagay yung ating pangmalakasang setup. Alright guys! Sa mga nagtatanong kung pwede pa yung Haplite sa piso wifi, pwede pa guys. Marami pang gumagawa niyan. Marami pang gumagamit ng Haplite para sa ating mga piso wifi. Depende na lang yan sa setup. Alright. Yung sa akin guys, ano to? Naka-disable na yung built-in antenna niya. Ay, built-in wifi niya. So, naka-disable na siya. So, kinonect ko na lang dun sa indoor antenna, antenna ko.
Doon na, doon na nakabind yung Node M C U. Alright. So, yun lang. So, ayun na nga guys, no? Nakita natin na pumapalag pa rin si Haplite. So, gamit na gamit pa rin si Haplite guys, kaya marami pa rin mga builder na gumagamit ng Haplite para sa ating mga piso wifi. Alright guys, yun lang for today's video. Babush! Bye-bye! Peace!